What's up, guys? Good afternoon. So, yeah, we are still here in Bato, Leyte and actually continuation to sa mga videos natin previously. And now, guys, nandito kami sa ano, nandito kami sa actually papuntang Matalom, Matalom na to, lampas Matalom. Southern Leyte. Yeah, Southern Leyte. Merong nakita sila Miss Food Divah tsaka yung kaibigan niya si Fritzy na ano. <laughs> Mamaya na papakita ko sa inyo. Alright, so tara, pasok tayo. Maliit lang siyang cafe and the team is, you know, the team is BTS. Tara, pasok tayo sa loob para matingnan natin kung ano yung what they are offering, right? So, yan, ito. Yahong sayo. <laughs> Yahong sayo. Andun na nga si Miss Food Divah tsaka si Fritz andun sa loob. Oh. Nag-order na ata sila. Nauna na sila. Tara, pasok tayo, guys.
Ah, okay. Dapat niya nasa guys.
Uy, ibutangan ko niya ginani.
Uy, ako gibuta.
Para dili mo higda.
Gibutangan ako para mo steady.
Hala, dili.
Ah.
The kuan, the hi, hi vlog.
Naka-on na ito.
The kuan, that's live.
Oo, diri. Naka-on na ito na i-vlog ko YouTube.
Oh, kuan na niya. The idea is, if you sit this one, nag-kiss, mouth to mouth mo.
You will kiss. Yeah.
So you don't have to put the kuan here, the sticker. Because the idea is to make a mole.
The balik? Piste, uy.
Yeah, itong owner. Oh. Yeah, siya yung owner. Hello.
The owner is an army, but she's a dentist by profession, but a mom full time.
Ate, ang saan? But? A mom with Blackpink.
Cha-cha. Ano siya?
Ano ba Blinks.
Jack of all trades. Jack of all trades.
But the body.
Boy, jack of all trades, are you master to Jack of all trades, master to none?
Ang ganda ng sticker, guys. So, parang ano siya. Parang nagli-lips to lips ka.
Hi, Jimmy na!
Lips to lips.
Maayo pa taga-Tacloban, Fritzy, kaya nag-vlog pa.
Sige, try. Pag-inom.
Kabawa ang kapira mi diri kapir nila Christina. Katong nito.
Uy, dapat ka mapili kay Fritzy mo.
Pero kay unless di ko makato sa ilaha. Ilay mo no. Nga Rikan, pabili na ko na sa mga goodies niya. Wa pa ko na kung customer diri.
Uy, sus, okay.
Di ba na?
Wa man eh.
Di ba na siya itikit sa negosyo?
Adi na okay ra ko.
Dapat mo tangkilik sad baya ka.
Ano pa okay ra
No, ayaw, ayaw niya.
So guys, habang nag-aano si Miss Food Divah dyan, sipping the, ito pala yung order nila, oh, para matingnan nyo kung ano yung order nila.
Dapat na mo Na ako kay di ka na mo dato sa mo. Diri ra ka na mga dato. Di mo ano level up sa mo.
Di lagi ko level up.
Ito, meron silang grapes.
Kaya niingon naman ganito nga. Di man jud ka fangirl ako kape.
Ano niya, may kanang BTS gapon nila dire. Korean lang nga kuan ng mga products.
Korean. Oh, wow.
Unsa na sa mo tayo ang mga kuan mo.
Korean products daw, guys. So ito, binuksan ni Miss Food Divah,
Nice lagi na mga bag.
Half kitchen, half kuan, showroom.
meron pang citron.
Pero na jud among kitchen
Nice
Meron yun, meron pang isa.
diha.
lagi na mga bag. Mo
And meron pang ibang mga choices dito, ayan oh.
Sa una ante actually.
Yan,
Ante way bana ba?
ito, may coffee latte, merong caramel macchiato, yan,
Ha? Dili oy. Nagpalit ba si Jaw kanang bags ko gikan sa iyang amiga ba? Yang sobra.
Basta lahat ng ano dito is purely Korean.
Ano to, yung mga
And the exciting part, guys, kasi
Wala oy, lain na ra ba sa Tacloban ba dang?
lahat ng
Ubus na mag-homeless ka no, ato kag bato.
nandito sa loob ng cafe is lahat BTS.
Pwede na. Basta fiesta di mo malagkot ka di ay.
Mga album, mga collectibles, tapos
So kung bisa sa Maasin mo ato kag Maasin malagkot.
Ako mo ng birthday, ma'am. Ato jud ko mo simba. Wa ka kabantay nga katong sa una diya pa GCC nga maniudto sa way na diya ni pisa sa Maasin.
yung mga regarding, basta regarding sa BTS meron sila.
Dali jud ko adto pero di ko mo adto nga magdugay mo simba ra ko.
Yan oh.
Pero kung pisa sa Tacloban mo ato ka
Yan, tapos ito,
Dili oy, di kami
malagkot. Asa man ang pinaka-far nimo nga bayliray?
yan, sunod.
kanang sa kuan Montonan, katong sa before sa bye-bye na kanang
Ito pa mga collector's item.
Ah, oo, kanang sulod ka pa dong og kanang
kanang bago oo.
Yan.
60,000 roses.
O kana diha si San Antonio.
Yan, may soju.
Uy, di pwede ka Katoliko.
Okay, so ito naman yung ano nila. Yan yung cafe,
Di ko Katolik.
Pilipinista ka?
No, Protestant.
pagawaan ng kape.
Ako sa pero mura-mura raman gihapon.
Mura-mura lang, pero dili mi Katolik.
<laughs> Yan, oh. Oh, ito meron nga silang
Asa tanan nimong anak?
Hmm?
BTS.
Kamo tanan?
Yan, oh.
No, akong husband kuan, Katolik.
Pero ikaw, kamo sa imong family man dili.
Dili. Oo, kuan mi kanang Baptist Protestant.
Yan.
Akong father side Baptist, akong
Oh, di ba?
Ah.
kuan.
Yan. May meron din ito dito.
Sa pero Frixie. Ay, sorry. Di ba sige suwas gawas.
Dali picture.
Okay.
Actually, di one time na ko'y customer diri, pero inga lagi ko nga ay mari ra man ko diri kung daghan bitaw group bitaw mo sila naa.
So yun, may what's your reaction? Maaram ka na nga lugar, dire pa. Or yan nakala nakakuha nini.
Nanalak na ka Guys, it's so nice.
Natinga ko kay pagsud mo diri ang mga album gibutang nila tanan kasi open jud ba sin open.
Sige daw, ano tayong mayayakan din eh. Kasi guys, actually,
Kanang gibuklat
Hey there.
BTS ano siya eh, BTS
jud as in gibuklat lagi kanang di jud ko
Dili, butangan din mo to ng sign niya.
fan, BTS fan si Miss Food Divah.
Do not open.
dili man jud ang ako bang idea is nag-open ko ning ani kay para ang katong mga ganahan
And kanina, ito yung video mo, parang nano siya, na-overwhelm
Mga fan, oo.
makita o ana share ba pero it's not nice po yun na gibuklat na ng Trixie siya.
dahil lahat ng nakikita dito BTS, i-timing si Miss Food Divah BTS fan. So, hindi ito Miss Food Diva.
What if nang nabasa to kay syempre na yung mga pagkaon.
Oo, pagkaon.
Wa pa jud niya giinguli na naman, wa jud niya gi-close. O gihipos as in nagbuklat na diha tanan niya. I don't know kung sakto ba akong
Ano yan?
Ay, tako nini.
feel na feel sa akong gibati nga murag ang ako nga merch nga ingat-ingat-ingatan di jud ibuklat.
Si pag-share gad, pagkuan ka timo kuan, timo
Look, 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 look.
Okay ra na pero bisan na oy kay oh
experience, tapos ano timo kuan.
I like it so much.
my God.
It's like I want to have a new goal in life.
Mao gi as in mao ni kani mao jud ni gibuklat jud na Jungkook dito. Nasyak ko jud ko di kay pag-ana.
Ano nimo feeling nga nakadi ka?
Tulo ko ka buok karton na dagko.
Tapos kaya ka nag-talk?
Lo?
Hala, uy, dito tong Jungkook si
Kasi it's ano, surreal.
Di nawala.
wala na wala oy. Ay mga syempre na mga spill mga
Nagtoko kay dire ko pa kaya bumalik.
<laughs>
<laughs> Tapos na-realize ko, ang matakbo.
oo. At
Dapat imo na plastic.
Magkakafe ka? Ah, okay, sige.
gisud mo gid sa plastic ang uban pero murag di na mawala ko sa idea nga is i-share lang pero di jud ay kalikayan no
So, i-google na Miss Food Divah magkakafe daw siya ng ganito sa Tacloban.
Dili ka kayan.
nga Oh, inana. Pero mauwa man po kumulit nga.
No.
Pero butangan nimo og note. Magbutang kag note
So, yan, inom na nga
Please
gamay dira.
tayo.
take care. So,
Ay, na ako din eh.
No, if you kuan,
Daddy,
Ako na din.
if you
pwede mo ako
Ako na din.
open this one, please put it back.
Oh.
Tapos kuan, treat it as kuan.
lagi no.
If this is my kuan.
Nga na ako sa Fritzy ka nang dili ba
Or pwede ba, bisan na eh.
This is my holy grail.
<laughs> Diyos ko Lord. This is very sacred and
Oo. Kailangan siya customer. Meron niya customer ba nga ginpaghalongkatan niya kuan, ang mga album,
An album?
albums, magazines.
tapos waray balik-balik.
Kasi siguro ka nang magkuan siguro siya ba? Order ko mo vlog or
Ma-okay lang. Pero ate, if you're really an army, you know how precious it is.
yeah.
Ikaw nga nga, dili ko nga niya gusto labtan.
Oh, dili siya army. O bitaw kay
You know how, marang ka nga, dili pwede mahulos.
mao na mga idea Fritzy nga kung nga army ba jud ka to kay feeling na ho.
Oh, you have to be careful.
Asin ba dyan nag-trip-trip kasi dyan no.
Pero kita ka kaya na rin CCTV diri wa.
You have to be careful.
Wala man wala CCTV.
You have to be careful.
Kay what if ba?
Kay you know how precious it mga album. Bisan nga nini, maski na kung kaya mo, pag kumaon ka, rayo rin. <laughs> Di ba, te?
Oo.
Kailangan na rayo hiya. Pag pour ko nga ning juice, ging kadto ko pa yan lingkuran.
<laughs> Ingon to ang nagbantay diri sa una nga te, ijab tong gi-open te kay nag-picture siguro, nag-picture or what. Gilagi po ko sure kung army siya or di.
Oo. Hi!
Ay, hello.
Hi!
But you look like Mochi.
Ah?
No.
EJ?
Baby, you look like Jimmy na.
Wait sa excuse ah. Si Suga yung bayan, Suga.
Oh my God, parehas kita!
Sige. Ngadto na dyan na. Auto mo na?
Si Suga.
Picture kami ni diri.
Oh, go.
Ah, wait.
Ang Mariana kasi mag-TikTok.
Grabe guys yung epekto pala ng BTS.
Uy, Mariano no, dalaga sa si Kuan.
Tingnan mo ito.
Sige sa TikTok kasi.
Nagpagawa lang si ate ng parang cafe para lang yung mga i-feature yung mga collectibles niya.
Sa everyday. Ay, everyday kay ako messenger lang na sa ang si Kale mo may cellphone. Amo rin sa cellphone si Kale.
And big impact
So yung messenger lang sa ako ah.
Dili siya mag-istorya tao.
pala, malaki yung influence ng BTS pag
Mo na yung release.
Si Mariana?
Oo.
yung BTS na grupo.
Okay sir, sa school, pero kung mga igagaw, parang mga English, hello na Joe, that's in hello.
Kasi hindi ko maintindihan yan dati kung ano ba, kasi
Mariana, gawas kay na siya ko.
Kuan, dili magdumag
pare-pareho lang naman yung mga
Dahil sa kaduha ba ng anak?
Ay, oo, si Kuan,
Mo ito ti, man jud mo istorya og kanang kuan sige ko nga.
K-pop. Pero nung sinabi ni Miss Food Divah na iba talaga yung influence ng BTS sa kanya.
Uy Mariana, wa man jud lami nang ingana ang attitude.
So yun, parang na-digest ko
Mau mau ta ka ba?
Di na man siya sa school.
na ganun pala. Parang nare-relate ni
Kana ko ba na may party me yan na?
Ay, dili na mo banday.
Miss Food Divah yung K-pop na BTS.
Inana nga mga edad day, dili na nimo. Dili na nimo ubon.
So yun, so as a
Isip siya mo uban
Dili na na muuban.
husband, you have to support your wife kung ano yung gusto niya.
Dili na para sa una ma-check nimo. Inana. Same na sa kuha.
lagi oh mag-unsa ra man
So buti na lang, while nandito pa kami sa Bato,
Unlike sa akong eldest, si Khalid dili na.
Mo uban?
Dili na uban.
napuntahan namin dito yung cafe.
Kuan, si ako eldest muban pa noon, dili lahi man siya attitude, pero si Khalid dili na.
Yung po tawag ng cafe na to? Oh, K Tambayan
Tingali to kay Mariana, yaw na istorya ng bata
Kay dalaga naman good.
Cafe. Dito lang sila sa
Pero dili man siya
Nana na sila kanang
sa lampas ng proper ng MATALOM papuntang Southern Leyte.
makatago sa kung sa'yo na siya kay naman ko access.
So guys, kung meron kayong, if you have time,
Mauhay na.
Oh, na kay ba pero ako dyan i-attempt pa dyan na musulti man ko kay murag
kung pupunta kayo ng Leyte, most particularly papunta kayo ng South Leyte, bisitahin nyo yung cafe na to, and most especially kung ikaw ay isang BTS fan.
usahay mo ko hala ba ganan ko nga mo voice out ko di lamang ko kay basig mahadlok pa siya ba.
Oo, ayaw.
Punta ka dito, guys. Yan, oh. Meron kang, parang nag-ano kayo. <laughs> Alam nyo na, pag you will sit and you sit, you are seeing the, hey, sino ba to? Si Jungkook? Sino ba ini?
Ko, mag-mutual sila ba?
<laughs> Si Jimin. Si Jimin pala to. Akala ko si Jungkook.
Lain na dyan sa
<laughs> Alright.
Hindi naman yung maiwasan ba ya?
<laughs>
Hindi na siya maiwasan.
Mga lagi kaya sila.